Bombo Justin, magandang hapon, no, at ganoon din syempre sa ating mga tagapakinig at tagapanood. Kanina nga, Bombo Justin, sa patuloy nga na pag-iikot natin sa bayan ng Umingan, atin na mga nakapanayam ito nga hepe, no, ng Umingan PNP, kung saan nga kanya pong inihayag na mula pa kahapon, eh, nag-umpisa na talaga ito nga deployment ng kapulisan nga para sa araw ng eleksyon, kung saan nga, no, 11 voting center kasi ito nga kabuuan na bayan dito sa may Umingan at dalawang pulis yan kada voting center. So in total, Bombo Just, ay nasa 102 ito nga kapulisan na nakatalaga sa bayan ng Umingan. At as of now, no, nananatili pa rin naman na maayos ito nga daloy ng botohan at wala pa naman na naire-report na anumang mga insidente. Kaya syempre hindi rin nawawala ito nga paalala sa mga botante natin na sundin itong mga kanilang mga guidelines, no, ng Comelec at ganoon na rin ng PNP. At alam naman na nila, Bombo Justin, no, ito nga mga voters natin, itong mga bawal at ganoon na rin yung mga candidates, no, na hindi pwede yung pagtambay nila or pagtambay nila sa mga voting center pagkatapos nga nila nga bumoto or before bumoto. Mas mainam na lamang kung pumila na kaagad itong mga candidates natin kung talagang balak na nila nga bumoto sa mga oras na ito. At isa din, no, sa pinagbabawal na mga sitwasyon dito ay yung pagbebenta or yung mga tindero-tindera sa loob ng mga paaralan dahil kung matatandaan, Bombo Justin, past election, nagkaroon tayo ng issue, no, na patungkol sa mga nagpapanggap na mga nagbebenta sa mga voting areas natin na kung saan tactics lang daw pala ito na ito ay inaabutan na pala ng mga pera itong mga bumibili kasabay nga nitong pag-i-endorse ng mga kandidato. Yan din yung isa nga pinagbabawal nila. At dun nga, after na bumoto, no, ay inanyayahan lahat na lumabas na rin pagkatapos ang pagboto. At kaugnay niyan, Bombo Justin, ay narito muna ito nga naging ating panayam kay Police Lieutenant Colonel Randy Arellano, ang OIC ng Umingan PNP.
Nung 11 kahapon po, doon yung nag-start na pag-deploy ng mga kwan, mga counting machine natin, mga ballot doon sa mga kwan, mga voting center. So, bali ang voting centers po dito sa Umingan nasa 51 po. So, kung susundin natin yung two police per voting center, so nasa 102 po yun lahat. So, para po, may mga augmentation coming from other unit, gaya ng RMFB saka other station. So, nabuo po natin yung 102 na dapat na ma-deploy sa mga voting center po. So, para naman, ma'am, maganda po yung kuwan natin, yung mga pagbabantay ng mga pulisan natin. Wala naman pong mga reported na mga incidences na relating sa mga ganyan na kuwan na nakakaapekto sa ating mangyayaring botohan. Yung sa mga ating pong mga taga-Umingan, mga nagbuboto po na dapat po sundin lang po lagi yung kwan, yung mga guidelines kung paano. Yung alam naman po yung mga bawal at saka Kwan, gagaya ng yung mga dun mismo sa voting center, alam natin na within 50 meters, bawal yung mga, <clears throat> kung wala man, tapos na kayong bumoto, labas na po kayo agad. Hindi na kayo pwedeng mag-ano dun, magtagal. Saka yung mga nagbebenta rin, bawal din kayo within 30 meters dun sa voting center. At saka bawal na din pong mangampanya. Kahit sa labas kayo ng kwan, bawal na po. Yun lang po. Nung 11 kahapon po, dun yung nag-start na pag-deploy ng mga kwan, mga
Naging panayam kay Police Lieutenant Colonel Randy Arellano, ang OIC ng Umingan PNP. At sa mga oras na ito, Bombo Justin, no, live naman tayo ngayon dito sa may bayan ng San Quintin, kung saan nga ay ating ipagpapatuloy, no, ito nga pag-ikot natin at nga sa ating naroroonan ay kapansin-pansin na rin, no, ito nga unti-unting pagbigat ng daloy ng trapiko, particular na dito sa may San Quintin Central School, kung saan nga ay napapansin na nga itong pagdami ng mga sasakyan at itong mga tao, itong mga botante na patungo naman sa kani-kanilang mga presinto para naman ay bumoto. Itong pangunahing kalsada, Bombo Jazz, kagaya na lamang nitong National Highway at itong mga barangay roads papunta sa mga paaralan na ginawa nga voting center ay kung napapansin natin ay kasalukuyan na rin congested. Particular na, no, dito sa may harap ng San Quintin Central School, kung saan nga marami ding presinto ito nga nakatalaga dito ngayon. At dito kasi sa bayan ng San Quintin, no, ito yung area din kung saan may pinakamaraming botante sa kanilang mga bayan. At kanina, Bombo Jazz, sa ating mga nakausap naman na mga lokal na mga PNP dito, itong mga naka-deploy, no, na dagdag pwersa din sila para tumulong din sa pagmamando ng daloy ng trapiko at ito ngang pagpapanatili ng kaayusan. Kung saan nga, Bombo Justin, no, napansin din natin na may nakasarang kalsada na rin, kaya nagsagawa na rin sila ng rerouting plan. Pero ito nga isang kalsada lamang itong affected since itong area lang, no, ito nga napansin natin na may mabigat talaga na daloy ng trapiko since dinadagsa siya nitong ating mga botante. At dito nga din, pagdating naman sa mga officials natin, ito nga nakausap natin dito, may ilang minor din naman na aberya pero hindi din ganun na kalaki yung issue dito, Bombo Jazz, no. Siguro nagkaroon lamang daw sila nitong issue tungkol nga sa mabagal na usad na nga pila since ito nga dinadagsa na voting center dito sa may bayan ng San Quintin. Overall ay nananatili pa rin naman payapa at maayos dito sa ating kinaroroonan, dito sa ating kabuuang sitwasyon. How's that, Bombo Justin?
Pangasinan ngayong eleksyon. Kumusta yung pagpasok, palabas dyan? Nakikita mo ba na may mga checkpoint pa na isinasagawa ang kapulisan bukod sa kanilang pagbabantay sa mga polling centers sa naturang bayan, Bombo Neri?
Come again, Bombo Justin?
Ayan, yung kamusta yung ipinapatupad, especially yung mga checkpoint papasok at palabas dyan sa may San Quintin para matiyak, no, na walang mga anumang insidente na maitala, lalong-lalo na yung makaguluhan na dala o kaya naman na ay gawa nitong mga supporters dyan sa naturang bayan.
Yes, Bombo Justin, no? Kanina kasi ay galing tayo sa bayan ng Umingan. So, pagdiretso natin dito nga sa katabi nga bayan, which is dito sa bayan ng San Quintin, wala naman gaanong checkpoint, Bombo Just, no? At kung sa napansin natin ay nagkakaroon lamang nitong pagmamando ng kapulisan kung saan nga yung area na matao talaga. So, ito nga halimbawa na lamang itong karoroonan natin, kinaroroonan natin ngayon dito sa may San Quintin Central School, kung saan nga maging yung mga nakapark na rin na mga sasakyan or yung mga may dalang sasakyan, Bombo Just, ay hindi na rin in-allow na pumasok pa dito sa may loob ng paaralan. At kagaya nga ng nabanggit natin, Bombo Justin, no, ito nga pagdating naman sa security na iyong katanungan, ay dito sila mas nagfo-focus, no, na hindi na lamang papasukin itong mga sasakyan dahil napapaulat, Bombo Justin, na may nangyaring insidente nga na kaguluhan naman sa ibang barangay or ibang parte dito sa may bayan ng San Quintin, kung saan nga ilang mga personnel dito, ilang mga individual, ito nga nagkainitan. Pero overall, Bombo Justin, ay maayos naman na at atin ding tutunguhan, Bombo Just, no, ito nga hepe naman ng San Quintin na PNP para ating din makapanayam, mahingian ng update pagdating sa security, no, kung ano pa ba yung mga idadagdag nilang gagawin or ano pa ba yung mga plano nila nga gawin sakali nga na mangyari yung kanina lamang, no, or mangyari ulit ito nga hindi inaasahang hindi maganda nga pangyayari, Bombo Justin.
Kasi ilan ng mga eskwelahan na yung napuntahan mo, di ba, kanina sa first part pa lamang, may mga napuntahan ka na, nabisita ka ng mga lugar, nasa tatlo, apat na. Ano yung mga nakikita mo, mga observation mo na nakapagtala o naitalang mga problema dyan sa mga voting centers, Bombo Neri?
Yes, Bombo Justin, no, tama ka dyan. Dito nga sa napakarami nga na napuntahan na nating mga school sa Bombo Just, wala namang major na aberya dito sa nangyayaring halalan. Ang pagkakaroon lamang ng mga aberya siguro dito, itong paghahanap nitong mga pangalan nitong mga botante natin dito, since understandable naman, no, kasi itong mga bayan ng Umingan na napuntahan natin at kasalukuyan na nasa San Quintin tayo, eh, libo-libo itong mga voters natin dito sa may nasabing bayan. Kaya naman, syempre, itong mga nakapaskil na papel at itong isa pang issue dito, eh, sabay-sabay kasi, Bombo Justin, no, na hinahanap itong mga pangalan nitong mga botante natin. Kaya yung iba, instead na pumila na lamang ng maayos, eh, syempre, hindi daw po sila makakapila ng maayos sa kani-kanilang mga presinto kung hindi nila sure kung saan nga ba silang kwarto nakatalaga, Bombo Justin.
Ayan, Bombo Neri, how about naman sa mga gamit ng mga automated counting machines? Kasi sa ibang mga part sa ating bansang Pilipinas, meron daw yung mga hindi nakapag-umpisa as early as 5 a.m., lalong-lalo na doon po sa mga early voting na tinatawag, and even yung mga iba hindi daw nakapagsimula ng alas 7 dahil sa mga naitalang pagkakaroon ng problema sa mga ACMs o yung mga pagkakaroon ng mga kawalan ng supply po ng kuryente dyan sa may San Quintin. Kamusta naman yung mga automated counting machine dyan?
Bombo Justin, isa sa mga nakausap kanina natin dito is isang DESO officer or official dito sa may San Quintin Central School. Pagdating sa mga automated counting machines, Bombo Jazz, or ACM, ay wala naman daw itong naging problema or issue, no, during itong regular voting hours. Pero kanina, Bombo Justin, as of, kung hindi tayo nagkakamali, bago alas 5 daw po ng umaga, ay nagkaroon lamang po ng hindi daw po nag-power on itong isang automated counting machine natin. Pero nahanapan naman ito ng paraan, Bombo Justin, as sa tingin nila ay nagkamali lang sila ng plugging o di naman kaya yung pag-operate ng power button dito po sa ating ACM. Overall, Bombo Justin, during the regular hours ng mga voting natin ay wala naman naging aperya dito sa may automated counting machines na ginagamit dito sa ating kinaroroonan sa San Quintin Central School, Bombo Jazz.
Aha, Bombo Neri, papaano yun kung sakali nagkaroon ng problema sa mga ACMs, meron bang mga backup itong bawat eskwelahan na gagamitin? Kasi yun nga, nabanggit mo papaano kapag hindi gumana at talagang nasira yung ACM, meron bang ipapalit ang mga kaguruan na nagsisilbi dyan sa halalan, Bombo Neri?
Yes, Bombo Justin, no. Una na ding nabanggit ng Comelec before na wala mang totally backup itong mga ACM natin, na ina-allow naman itong paggamit or pakikigamit ng isa pang ACM sa maaari yan sa kabilang presinta, Bombo Jazz. At dito nga, pag ganyan nga insidente, Bombo Jazz, nabanggit dati ng Comelec na may tatanggalin umano sila sa loob ng ACM, which is itong makina, no, na aayusin. At pagkatapos no na, Bombo Jazz, may mga backup batteries kung tawagin. Halimbawa na lamang, Bombo Justin, na sa pagkakawala siguro ng kuryente ay mayroon naman po sila nga battery na gagamitin for backup at good na yan for 12 hours, Bombo Justin, no? At syempre inaasahan din na hindi naman na siguro tatagal yung pagkakawala ng kuryente ng 12 oras, Bombo Justin.
Okay, go ahead, Bombo Neri.
Live mula dito sa bayan ng San Quintin para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo Dagupan. Ito si Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!